So, yun mga pre, ano, ipapakita ko po sa inyo kung gaano kabastos itong mga taga-suporta ni Digong. Ayan na. Kasi dito po, no, si Martin Romualdez ay nilapitan po ng mga DDS. No, and then may dala po silang flag. Muntik pa pong matusok sa mata si Martin Romualdez. Ganito po kabastos ang kanilang supporter. Kasi namana po nila yung kabastusan ng mga Duterte eh. Diba? Yun po yun. So, papanoorin po natin to. Siyempre mga pre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, ayan, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ayan, salamat po ha, sa mga bago nating subscriber. At syempre mga pre, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook page. Yan ha, ito po, Ballpoint Man 2.0. At syempre, meron din po tayong TikTok. Ayan, sa hindi pa po nakafollow sa ating TikTok, search nyo lang, Ballpoint Man 2.0. Ayan, so, eto na, focus tayo dito mga pre, no? Yung pambabastos po kay Martin Romualdez. At intensyon talaga to eh. Klarong-klaro talaga eh. Gusto nilang ipahiya, no? Si Martin Romualdez dito at tusukin sa mata. At may mga camera naman eh. Diba? At eto po, ang tanong dito, bakit po sila lumapit dito kay Martin Romualdez? Yun yung tanong. Ito po yung dahilan, panoorin po natin.
No, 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 no.
Ganito po si Martin Romualdez ha. Pag nilapitan mo, papansinin ka. Diba? Kasi ikaw yung lumapit eh. Imbis na busy yung tao, dahil ikaw naman yung lumapit, gusto mong makausap, nare-respeto ka. Pero kayo na lumapit ay walang mga respeto. Okay? Oh, ito po.
Vamos, vamos, vamos.
Oh, yan yung nakalagay. Bakit sila lumapit? Basahin po natin. Please support VP Inday Sara Duterte. Ipipilit niyong pasuportahan si Lustay dito kay Martin Romualdez. Samantalang, ang palaging bumabanat kay Martin Romualdez, itong si Sara Duterte at yung mga kampo niya. Ngayon, pipilitin niyo yung tao na suportahan si Sara Duterte? Ganun na ba talaga? Wala ba kayong solidong supporter dyan? Bakit kailangan yung mamilit? Eh, ayaw nga sa inyo eh. Ganun pa man, kahit ayaw sa inyo, eh, nare-respeto kayo. Kaso kayong mga lumapit dito ay mga bastos, mga bangag.
KO!
Diba? Ipipilit po talaga nila, please support VP Inday Sara Duterte. Kahit ayaw ng tao. Ilalapit nyo yung tae kay Martin Romualdez?
Eh dapat sa inidoro nyo nilalagay yan eh. Di ba? Oh, eto.
Sara.
Ah, balik natin ha, oh.
Salamat, salamat, salamat. Support Inday Sara.
Mas malakas pa yung ano eh, yung tawa nung sound effects kumpara sa video. Tatanga-tanga rin tong nag-edit nito eh.
Saan yung camera?
Oh, oh, kita nyo? Sinadya. Tinusok yung, muntik na matusok yung mata eh. Alam nyo naman yung stick na yun. Matulis yun, di ba? Pagkabastos talaga. O, tingnan nyo ha.
Saan yung camera?
Oh?
Speaker.
Oh? Oh?
Speaker.
Muntik na po. Di ba? Ganyan po kabastos itong mga kampon ng mga dutae. Porket ayaw nyo sa isang tao, sasaktan nyo na? Mananakit kayo? Mambabastos kayo? Di ba? Porket ayaw nyo kay Martin Romualdez, pwede naman kayong magbigay ng mga, i-critic nyo siya. Di ba? Pero dahil hindi nyo siya kaya sa utak to utak, ang gagawin nyo mananakit kayo. Masyado yung binababa yung level nyo. Di ba?
KO.
Ulitin natin, oh.
Saan yung camera?
Oh?
Speaker.
Oh, grabe. O, tuloy natin.
Speaker love Inday Sara.
Yung matandang kulangot din na to. Ito, to. Sino ba to? Sino ba to? Oh? Hindi ko pa nga nakikita yung buong mukha. Nasukan-sukan na ako eh. Bastos na matanda. Di ba?
KO.
Thank you po,
Ayan oh, tuwan-tuwa pa si Manong oh. Tuwan-tuwa sa kanyang kabobohan oh.
KO.
sir, sa pagsuporta kay VP Sara.
Bakit? Sumusuporta ba si Martin Romualdez kay Sara Duterte? Ah, ito pa yung sasabihin nung bobong kampo ni Sara. Ito pa po.
Marami pong salamat sa At thank you po sa pag-api mo kay Eric.
Salamat.
Maraming salamat. Mali po 'yun.
Okay nga salamat ha. Damang salamat.
Oh, tingnan mo. Tingnan mo. Si ano pa yung nang-api, si Martin Romualdez pa. Meron bang mga binitawan salita na masasakit si Martin Romualdez dito kay Eric? Puro, alam niyo, pag may mga ka, may mga sabit yan eh. Di naman po lahat ha, pero tingnan mo ito si Ka Eric. Inapi daw si Ka Eric, samantalang sila yung mahilig mang-api.
Diyan pa nga lang eh. Anong tawag diyan? Pang-aapi, pambabastos.
KO!
Diba? Oh, ito po, panoorin po natin ang buo ha. Oh, ito. Ganito po sila kabastos.
No, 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 no.
Salamat.
Support Inday Sara. Support Inday Sara.
Saan yung camera?
Speaker. Speaker. Speaker love Inday Sara.
Thank you po, sir, sa pagsuporta kay VP Sara. Marami pong salamat At thank you po sa pag-api mo kay ano, kay Eric.
Maraming salamat.
Maraming salamat. Mali po 'yun.
Okay nga salamat ha. Damo nga salamat.
Oh. Tingnan mo, ganun po sila kabastos, kainutil, katanga, katarantado, katae, kabasura, kainsekto, mga insekto, kakulangot. Kakulangot tong mga to eh. Diba? Ganun po sila mambastos sa isang speaker. Diba? Na binibigyan lang naman sila ng oras. Pagkakamali nga lang ni Speaker Martin Romualdez dito, binigyan sila ng oras. Yun pala, mababastos siya dyan. Diba? Binigyan kayo ng oras tapos wala kayong respeto. Kaya sabi ko sa inyo, lahat po ng mga maka-Duterte, kumakampi kay Duterte, wag po nating iboto yan. Kumakampi kay Quiboloy, kumakampi yung mga pro-China dyan, wag po nating iboto. Lalo na yung mga apelyedong inchik, wag po nating iboto yan. Alangan namang iboto nyo yung mga inchik, maging senador, maging kongresista.
KO!
Iboto po natin yung kapwa natin Pilipino. Okay? Basta wag lang pro Duterte, pro China, maka Kibulok. Yun, wag po nating iboto yung mga yan. Mga wala pong kwenta yan.
KO!
Ito po, no? Isunod po natin itong bigyan ng reaksyon. Itong isang video. Ayan. Ito po, panoorin po natin.
Ikampanya nyo si Leni!
Pasensya na po ha, kasi medyo mahina yung audio, no? Dito sa video na to.
Para mailampaso niyo yung Bongbong Marcos na yan!
Teka lang ha. Oh, kayo, marami kayo dyan, mga tao. Alam ko, mga pinklawan yung iba dyan, dilawan yung iba. Ang iba may nahalong PBBM dyan, nagmamasid lang. Pero, tingnan nyo naman, may mga tao dyan. Tapos makikinig, yung iba dyan gutom, yung iba dyan kulang, kinukulang sa budget yung pang-araw-araw nila. Diba? Tapos, makikinig kayo dito sa nag-iisang tao na to na kumikita naman, tapos nagagamit kayo mahihirap.
May sarili po tayong isip. Hindi po dapat nagpapadikta. Hindi po tayo dapat nagpapadikta. Diba? Lalo na kung alam naman natin na mali. Ganon yun eh. Makikinig kayo dito. Kay attorney. Attorney yan, may utak to. Kaya nga lang, mali yung paggamit niya sa utak niya. Diba? Nagagamit yung mga mahihirap. Siya kumikita, kayo nga nga. Yung pag endorso-endorso na yan, eh, may mga bayad po yan. Diba? Tingnan mo si PBBM. Tatakbo pagka-presidente. Tumakbo pagka-presidente. Wala po siyang binitawang salita na paninira sa mga kalaban niya. Okay? Wala po. Pero yung mga kalaban niya, 'di ba? Lalo na yung mga bayaran lang na nasa gilid-gilid, yan po yung mahilig manira. Pero kay Pangulong Bongbong Marcos, may narinig po, nung tumakbo yan pagka-pangulo, may narinig po ba kayong paninira sa mga kalaban niya? Sa politika? Meron ba? Pagkakaalam ko, wala. Nakasmile lang po palagi ang ating Pangulo. 'Di ba? Hindi po siya mapanirang tao. Yun po yun. O, tuloy natin to.
Ikampanya niyo si Leni para mailampaso niyo yung Bongbong Marcos na yan. Tumakbo pang presidente ang
Lintik daw, lintik. 'Di ba? Tumakbo man presidente. Eh, bakit? Karapatan niya yun ah. 'Di ba lawyer ka? Lawyer ka, 'di ba? Dapat alam mo yan. Dapat alam mo. Si Pangulong Bongbong Marcos, may karapatan yan na tumakbong pagka-presidente. At nagustuhan siya ng mga Pilipino. Bakit kukontrahin mo?
KO!
Tingnan mo nga, tumakbo ka oh. Hindi ka nga kilala eh. Diba? Kilala ka lang sa social media accounts mo.
KO!
Pero sa labas niyan, wala na. Diba? Bakit ayaw mong tumakbo si Pangulong Bongbong Marcos noon? Eh kasi alam mo na yung mga manok nyo, ilalampaso lang ni PBBM. Diba?
Tumatakbo siya laban kay Leni. Yung siya
Oh, tumatakbo siya laban kay Leni Robredo daw. Anyway, wala naman pong issue na patungkol sa mga pinklawan dilawan. Pero napapag-usapan lang natin kasi ang video na to kasi magpasa hanggang ngayon, tuloy-tuloy po ang pagbanat niya. Aminin mo na lang, attorney. Nabagsak ka na. Di mo kaya si Pangulong Bongbong Marcos. Nanghihila ka pababa pero sarili mo mismo ang bumabagsak.
Kitang-kita naman, hindi mo matanggap kaya tingnan mo yung sarili mo, stress ka na. Diba? Tandaan mo, matindi kalaban yung stress. Oo. Kaya, payo ko sa'yo, move on ka na lang.
Na nakaw!
Magnanakaw daw po si PBBM. Oh.
Magnanakaw!
Aba, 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 may pa-music-music pa para maging cool. Ay, mga Pilipino. Alam ko, maraming iba dyan na nauto eh, no? Dadalhin lang kayo sa ano, pasayaw-sayaw niya, pakanta-kanta niya, pabudots-budots niya para suportahan niyo siya. Tingnan mo nga naman, oh. Oh, sayawan din ng mga tao. Nadala lang sa isang budots. Diba?
Asan na yung walang hiya? Napakawalang hiya!
O, tingnan nyo ah. Dahil sa paninira nila kay Bongbong Marcos sa panahon niya, yung tumatakbo pa lang na presidente ang ating Pangulo. Tingnan mo, sino yung pinagpala ngayon? Yung siniraan nyo naging presidente. Eh kayo na nanira, nasan kayo ngayon? Mukhang nasa basurahan pa rin kayo ah. Oh.
Napakasinungaling! Anong sinasabi niyo ng martial law ay golden years of my life? Hindi pa ako nakakalimot! Pangalawang Marcos ka na na nilalabanan ko!
Ah, kaya pala, hindi ka nakalimot sa martial law. Kasi malay ba natin kung sa panahon ng martial law may mga kabulastugan kang ginawa? Diba? Malay natin. Sabi ko nga, ang apektado lang po ng martial law, yung mga taong lumalabag sa batas. Eh malay ba namin kung ikaw ay isa sa lumabag sa batas? Ang tanong, tatanungin kita ngayon, isa ka ba sa lumabag sa batas sa panahon ni Marcos Sr.? Kaya ngayon galit na galit ka? Kasi pag nilabag mo po yung batas ni Marcos Sr. noon, ay kalalagyan ka talaga. Diba?
KO!
Alam mo na kung saan ka papunta. Yung iba ng laban, patay na. Oh. Eh, pumalag eh. Diba? Papatayin ka talaga. Oh, ay yung mga kasundaluhan noon, ang lulupit. Malulupit lang po sa mga taong maaangas at mga komunista.
Utak komunista, di ba? Papalag ka sa sundalo. Gaganunin ka ng ano niyan, baril. Oh. Ganun yun. Pero tingnan mo, yung mga mababait sa panahon ng martial law. Yung mga lula natin ngayon, tanungin nyo yan. Kasi sila wala namang ginawang paglabag sa batas sa panahon ni Marcos Sr. Anong sabi po ng mga lula natin? Ay maganda. Maganda sa panahon ni Marcos Sr. Malaya ang mga Pilipino. Pero yung mga kriminal, walang kalayaan. Yun yun. Diba?
Awa ng Diyos, huwag mong gawing tatlo!
Huwag mo namang gamitin yung Diyos. Tingnan mo, attorney, sa kakagamit mo ng Diyos, pinarusahan ka ng Diyos. Pinarusahan ka ng Diyos. Huwag mo nang, alam mo, sa politika, huwag nyo nang gagamitin yung Diyos. Sa kakagamit mo ng Diyos, lagapak ka. Ayan, saan ka pinulot ngayon?
Alam ko naman mangyayari pag nanalo yan. Alakala nyo ba aalis yan? Hindi yan aalis! Hindi yan aalis! Kaya kailangan ngayon pa lang! Ngayon pa lang ang daming langgam dito, ano ba?
Tingnan mo, pati langgam galit sa'yo. Sa dinami-dami ng nandyan sa stage na nagsalita, ikaw lang yung kinagat ng langgam. Kasi pati langgam nagalit sa'yo. Kasi alam nung langgam yung history. Diba? Sabi siguro ng langgam, sinungaling tong matandang ito. <laughs> Tingnan mo nga naman. Oh.
Daming mga
Sinugod ka sa stage yung mga langgam. Diba? Alam mo kasi, ang langgam, baka hindi nyo alam ah, ang langgam kasi sa Tagalog, ibon yan. Ay, magulo, magulo. Basta ang langgam sa Bisaya, yun yung pula. <laughs> Pero in Tagalog, yun yung ibon. Teka, teka, magulo yung pagkakwento eh, no? Ang ibon sa Tagalog, langgam lang si Bisaya. <laughs> Parang ganun. O, tuloy natin.
langgam dito ah! Nasaan na si Ant-Man? Kay Leni at Kiko tayo! Dahil ang
O, sige, tuloy natin.
hinaharap ng ating mga anak at mga anak pang magiging bading ay nakasasalay dito!
Kay Leni tayo! Kay Leni tayo!
Eh, okay lang naman ikampanya mo yung ano, gusto mong politiko eh. Wala namang problema. Sabihin mo kay Leni tayo, kay Kiko tayo. Okay yun. Walang problema doon. Pero huwag kang maninira ng isa pang politiko para lang iangat yung gusto mo. Kasi si PBBM hindi niya ginawa yan eh. Diba? Nangampanya lang siya pero hindi siya nanira. Ganun po dapat. Diba? Oh.
Leni! Leni! Attack!
Kita mo, wala na. Hindi na normal yan. Oh, normal pa ba yan? May paatak-atak nang nalalaman.
KO!
Sus, Ginoo. Naunsa naman eh.
KO!
Ay, nako.
Defend your country!
Bakit? May ano ba? May nanggugulo ba sa Pinas? Wala naman ah. Politiko lang yan. Wala namang giyera. Bakit mo i-defend kung walang giyera? Diba?
KO!
Sus, Mariusip. Dapat yung sinabihan mo niyan, yung mga makadigong. Kasi, tuta yan ng China, pinapapasok mga inchik dito. Dapat sinasabi mo dyan, depensahan natin ang bansa natin dahil sinasakop na ng mga inchik dahil kay Digong. Dapat ganun. Eh, palibasa kasi, kakampi mo rin eh.
KO!
Oh, wala ka rin pagmamahal sa bansa. Puro lang bunganga. Defend your country. Wala naman sa puso. Oh.
KO! Your country! Part that effing Red Sea! <laughs> Fight for your country! Fight for Leni! Fight for Leni! Leni! Leni!
Oh, yan na yata yung ano, yung video niya mga pre ano. Uulitin ko po, sabi ko nga, okay lang po na ikampanya natin yung mga gusto nating mga politiko. Halimbawa, oh, kinakampanya niya si Leni Robredo, Kiko Pangilinan. Okay lang yun, walang problema doon. Wala namang masama doon kasi karapatan naman ng bawat isa yan. Pero huwag kang maninira. 'Di ba? Oo, huwag kang maninira para lang manalo yung manok mo. Diba? Yun yung problema diyan eh, dito sa babaeng to eh. 'Di ba? Masyadong ano, masyadong bida-bida. No? So, yun lang po yung ating ano ngayon, yung ating video.
Ayan, pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. Huwag mong kalimutang mag-like, share, at subscribe. Salamat po sa mga bago nating subscriber dyan. At meron din po tayong TikTok, mga pre, Ballpoint Man 2.0. Ayan na, i-follow nyo na yung ating TikTok or else I will declare martial arts.
KO!
<laughs> Oh, di ba? So, yon sa mga ano dyan, hindi pa naka-subscribe, oy, mag-subscribe na kayo. At syempre, mag-like na rin sa ating video ngayon. Okay? Kita-kits po tayo sa mga susunod po nating video, mga pre. Ingat-ingat and bye-bye!